Dadijipata natin, tita. Kita.
Nadulas ako. <laughs> May butas pala doon.
Ay, ang ganda tignan doon na sa ulap.
Ay na, papunta kita.
Nagdamo-damo.
Ang sakit.
Damo na dati pa may lain na ya.
<laughs> Ang sakit. Nahulog ako.
Dito ka lang, itchy here, itchy.
Di mo tinitingnan.
Mm, look. Mm.
Yan, <laughs> nagkakati na.
Look there, oo, oh, saranggola. Awan, ang rag, madiga kasi ah. Nalulukbog ah.
Nangangarap dito.
Hello.
Diyan ka na.
Mm.
Ang daming duck, oh. <laughs>
Ang rag mo.
Pag may butas, pag may butas dyan, kuya, sure ako malalaglag kayo.
Video ni kwa, Maylin. Video ni Maylin.
<laughs>
Nga nagadaw video ko.
May kukak pa no.
Ko may kanya nag-post ko ng papay ko na ni Maylin.
Happy birthday!
Babanda ka rin.
Nakita sa video yung pagkatumba ko. Ang sakit. Oh, may butas pala dun sa inapakan ko.
Hawak ka sa net ko. Sa net, sa net.
Mano, mano, chicken oh, chicken.
Ne, babasit da pa.
Chicken lang naman. Chicken oh.
Babasit da pa.
Ah!
Babasit da pa.
Chicken oh.
Awan ta.
Chicken.
Kailangan nagtudaw.
Mana? Man!
Nagtudo din na minsan.
Wow!
Inaldaw da kami nagal-alat.
Man!
Awan niya, nagsabong pa yun.
Uy, butas na naman to.
Talaga. Awan mat, ang rag! Ang rag, kasi ang rag mo. Inaldaw da kami nagal-alat. Kaya, ganun mata.
Kaysa si Inaldaw nga sidsigaan tita.
Oh, nas.